Wow, thank you kay sir.
Para i-check.
Nice na gyud siya, sir.
Yes.
Promise.
Remote.
Gwapo siya. Oh.
Alright.
Oh, naroon po siya dito.
Oh, on. Ceiling fan.
Oh.
On. Kanang fan, ay fan ya.
Pan.
Number 1, tuplok number 1.
Diretso naman guro na 6.
Ah.
Wala.
Oh. Okay. Ah. Alright, so welcome again sa ating YouTube channel. So mayroon tayong panibagong tutorial, panibagong vlog. So ngayon magkakabit tayo ng chandelier fan para makabit natin itong holder doon sa taas. Ito, may apat na tornilyo dito.
Ana siya.
Ayan. Tsaka dito sa natin.
Tumas Taas mga higdanan.
Ayan. Ayan. So ito yung kanyang holder. Ilagay natin doon sa kisame.
Puro po pagkakuha niyo. Kaya anak mo po, anak mo na.
Tapos ito.
Kaya anak mo niya.
So, itong isa, ito, ikabit natin dito sa module. Ito yung module. Narami ko ito sa butang. Ito yung module. Kabit natin ito. May kulay. Ayan. Lagay natin dito. May pink yan. Red, red. Ayan. Ganyan, ganyan na po ah. Ayan.
Eh?
Tapos ito sa blue at saka white at saka blue.
Ano ito yung ano? Oo.
Ito.
Kani?
Itong module, ito natin na kinabit.
Katong nagtawag sa aircon.
Tapos itong galing sa motor, itong kulay white, ito natin kabit sa white. Ayan. Yes. Tapos itong blue at saka blue, lagay natin dito para sa top.
Ayan. So, tapos, ayan, ganito ang forma. Ito yung bali sa remote, ito yung sensor niya. Tapos, ito yung bali sa connection doon sa kuryente. Ito, doon natin ikakabit ito yung linya para sa kuryente. So, ito yung galing sa linya doon sa main switch sa ating fan, sa ating kuryente. Ito, bali ito yung ating ikabit ito sa linya para sa kuryente. Ito. Kahit saan, kahit magkabit ka, kahit saan dito. Okay lang. Alright. Tapos ito, baka magtaka kayo, ito yung sa ilaw doon sa natin natin kanina. So ito muna ikabit natin para dito. So ito yun, naikabit na natin ang linya sa module. So nilagyan natin ng cable tie para hindi maano dito sa motor niya. Ito, fan motor. Ayan. Tapos ito, yung sa ilaw. Ito, ilagay natin yung takip. Tapos, yung kanyang fan, yung pira, yung ano niya, yung blade ng fan. Okay. Okay. So, bali, ito may ano siya dito, dawil. Yan, ilagay natin ito sa butas. Tapos, i-twist lang para mag-lock. Ayan. Twist.
Ana rin, ubos mo diretso din sa.
Ayan.
Naikabit na natin.
Wow, mo na.
So, yan. Alright. Naikabit na natin, mga kaibigan. Ito, dito. Ayan, para gwapo. Ayan. Kabit natin. Alright. Twist lang natin. Okay. Ayan. Okay na ba yan? Okay, ayan.
Wow, thank you kay sir.
Para i-check.
Nice na gyud siya, sir.
Yes.
Promise.
Remote.
Gwapo siya. Oh.
Alright.
Oh, naano mo dahil sa dito?
Oh, on. Ceiling fan. On. Kanang fan, ay fan ya.
Pan.
Number 1, tuplok number 1.
Diretso naman guro na six.
Ah. Oh. Okay. Ah, number 2. Okay. So,
Naraman na ikon, sir. Ato bitong
Oh.
Dahil katong og magluto para dito sa taas eh kanyang hangin.
Reverse, reverse, reverse fan.
Reverse na kani.
Oh, reverse. Para balik ang tuyok niya.
Mohunong na sa sir, mohunong.
Oh. Tapos balik ang tuyok niya.
Balik din na sir.
Ang hangin dito sa taas.
Ya matingala ka ba na wala hangin ba?
Ah.
Matingala ka matuslukan nimo ba?
Ah.
Moro to siya.
Certain.
Oh, yeah.
Ah.
Oh.
Kana wala hangin.
Oh, wala siya hangin.
Oh, sa babaw ang hangin na na.
Na yun, wala baho na yun.
What?
Oh, pero yang buwag sa ba? Ang yang kuan.
Oh.
Kaya ito ni manilig. Kaya ito matuslukan ra ba?
Oh. Oh, kumain tusok.
Dili na buga.
Oh.
Oh, balik ra ka.
Eh, ah, sige, balik, reverse.
Ha?
Allah.
Sige, dito sa number 6 para kusog ang blow. Balik, balik eh, reverse.
Ibalik sa ipahunong sa.
Stop, then on na katong kuan.
Ah.
Ay, balik ra siya.
Oh, balik siya.
Pandara sa
Under. Number 6, ang iyang max speed. Number 6 na max speed.
7?
7, sige.
Dili, 6 ba?
6, sige.
Oh, 6? Mana?
Okay, number 6. Press number 6. Okay, testing natin yan.
Oh, na.
Okay. Ah, okay, kay Migoy. Alright.
Alright.
Okay, alright.
Yes! Yan.
Na.
Alright, kaibigan.
Asang amay, may ari ka.
So, sana may natutunan kayo paano magkabit ng fan light. Okay, so hanggang dito na lang. Peace out.